Magandang araw guys. Nasa sa Davao City ako ngayon, pauwi ng Tagum City. Pero naisip-isip ko bago ako tutuloy sa Tagum, dadaan muna ako dito sa lumang airport. Titingnan natin guys kung ano na ang nangyayari sa lumang airport na ito. So, tara at samahan nyo ako. Bibisitahin natin ang lumang-lumang airport ng Davao City. Pero bago ang lahat guys, inaanyayahan ko muna kayo na mag-subscribe sa aking channel, Denz Travel. Pindot na!
Ito guys ay Sasa. Going there, papunta ng downtown Davao City, and going there, papunta siya ng Tagum. So kung galing ka ng Davao City, mag-turn left ka dito. Papunta to ng old airport. Noon guys, pag wala kang mga sasakyan, wala kang four wheels, wala kang motor, dito ka mag-aabang ng tricycle. Ito. Here. Areang ito, maraming tricycle dyan, papunta ng airport. At galing airport, pag wala kang sasakyan, ihahatid ka rin dito at pwede ka mag-jeep. So, noong araw, punong-puno to ng mga tricycle pati mga tao papunta airport. So, ito siya ngayon.
Simula nang nalipat ang airport or sabihin na natin may bagong airport, ay hindi na ako nakatungtong sa lugar na ito. Siguro mga 10 years, 15 years, 20 years, I don't know. Pero matagal na ako hindi nakadaan dito guys. Ito guys oh, ano kaya ito? Building na hindi natapos pero maganda siyang tingnan. Parang may hanging garden. Teka, hinto tayo sandali ha.
In fairness guys, maganda siya tingnan. Kahit hindi natapos ang building, maganda tingnan. It's because of yung parang may hanging garden. <laughs> Ano kaya building na to, ano? Siguro nung nalipat ng airport, hindi na tinapos. Baka hotel ito guys. Sayang. Ang laki-laki ng building, hindi natapos. Pero, ayaw ko sa inyo. Sa akin eh, maganda siya tingnan kahit hindi natapos. It's because of the plants. So, papasok na tayo sa airport. Grabe guys, ang taas na ng mga damo, pati yung mga shrubs, grabing tubo. Yan, nakikita nyo yung damuhan na yan. Yan ay waiting area. Kung may ihahatid ka, may hihintayin ka, dyan guys ang waiting area niya. At itong nasa right side, mga tindahan yan. May mga pasalubong area, karinderya, maliliit na restaurant, at punong-puno ng mga tao. At saka parang ginawa na nila itong parking space guys or talyer. Ang daming mga truck. And ito na ang kanyang main building. Medyo luma at sira na talaga guys. Ito na ngayon ang building ng old airport. Sirang-sira na talaga guys. Nakakatakot pumasok. Baka may mga bubog, may mga mahuhulog dyan, eh matatamaan pa tayo. So, dito lang tayo sa labas. Para naman itong talyer. <laughs> Paayusan ng mga sirang mga sasakyan. Sayang ang lugar. Sana preserve na lang nila ito. At yung building dyan, eh ginawang opisina. At inayos naman lang sana, sayang.
Guys, ang runway ng airport na ito, itong lumang airport is the same pa rin sa bagong airport. Pinalakihan lang. Kung straighten mo to, doon rin ang bagsak mo sa bagong airport. Dinagdagan lang ang runway, pinalakihan lang ang runway. So, kung andyan ka, kung papasok ka dyan sa old airport, makikita mo yung new airport andoon. Pag andoon ka din sa new airport, makikita mo rin itong old airport. Ayan siya guys. So, hindi na tayo pwede pumasok, baka delikado sa loob at saka baka bawal. <laughs> Sana ay napagbigyan ko kayo, napasaya ko kayo, at nabigyan ko kayo ng konting insights kung ano na ang nangyayari sa lumang airport ng Davao City.